Iya, si dahon, itong pobre. Ha?
Yan guys, sideline. Grabe guys. Grabe yung pagod. Tarik pa naman. Ayan kasama ko, oh. Ayun si Pogi. Sana. Nawala na si Pogi. Ayun, sa unahan. Ayun, oh. Ayun. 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 Ayun, kasama ko. Dito guys, sa amin, kapag kakapusin ka na ng hininga, ito, kailangan. Kaya, pinaka the best niyan, yung nag-aagaw hininga ka na, yung hirap na hirap na, sa sobrang pagod, kasi inakyat namin, matarik. Grabe. Paano ito dala namin, oh. Kasi guys, ayun, oh. Ayun. Dalawang sako na uling, ganun din kasama ko. Pag kakapusin ka na ng hininga, ito lang, talbos lang ng bayabas. Sisingot-singutin mo lang. Yung mga kakapusin ka na ng hininga. Kasi ito nga gamot sa mga nahinihimatay. Yan. Wag lang yung talagang mamamatay ka na, yan. Pero kung 50-50 ka na, Hospital na.
hospital na.
Pero, ganun pa man, pag malayo ang hospital, talbos lang ng bayabas. Yan, kahit itanong nyo pa. Ha, sa mga ekspertong ano, mga manggagamot. Ayan. Ito lang, talbos lang ng bayabas. Amoy-amoyin mo lang. Yan. Kasi ito nakaka-relax ng paghinga mo. Makakuha ka talaga ng ano, ng magandang hangin. Makakahinga ka talaga ng maluwag. Ganun lang. Talbos lang ng bayabas. Tandaan nyo guys ha. Pag yung kinakapos na kayo, lalo-lalo na sa mga kapwa ko magsasaka. Ayan. Mga <clears throat> magbubukid. Dito sa probinsya namin, ito lang. Gamot niyan.